Kasi talaga na ang kambal. Oh. Nilagnat na naman si Clyde. Hindi ko alam anong ginawa mo kahapon. Ba't ka na naman nilagnat, baby? Kukunin ko yung thermometer sa baba, ah. Pero okay lang naman siya. Mainit siya, pero maganda naman ang mood niya. <laughs> Ikaw naman, Clyde. Bakit ka na naman hubad? Ha? Porket maganda na ang puso mo, pinapakita-kita mo, ha? Anak ng mga gwapo. Kakagigil. Popogi. Clyde, smile. Smile, baby. Yeah. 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 Smile. Smile. Ay, ay. Ayaw mag-smile. Papalitan ko na kayong diaper. Kuha lang ko thermometer sa baba, ah. Naiwan ko dun. Para makita natin yung temp ni Bunso. I love you, Twin Panda. Mwah. That's Momsy loves you so much. Mwah.